Jumbo tilapia. Taba oh. Buti nakahuli ng isang ganito. <laughs>
Linisan na natin mga karabas. Bangos. Tilapia. Bidbid.
Abo kung puro ganito kalalaki eh.
Buti ba eh?
Tiba, tiba tayo, baka pwede magbenta ko. <laughs>
Diba? Pinakamalit ba natin ganito oh.
Baka ibawat ko pang lilambat na, mga ganyan kalalaki ah.
Oh, ay, bawal na. Tsaga-tsagaan talaga natin yun.
Hmm. Sayang yun.
Nasunod na, oh.
Oo, oh, sunod.
Pang extreme natin, oh.
Yun yung galing, kapayok.
Hmm. Paitan. Huwag doon.
<laughs>
Ayan.
Sa liwanag mo. <laughs>
Makakulay ang Pasko.
Lapit na magkanta.
Oh, ninety-eight pesos na lang.
Pakpak na si Jose Marica, oh.
Hmm. Kunti na lang, kunti na lang. Dulas ng bidbid na to.
Dulas na oh. Mga karabas sa arroyo. I-compare natin sa ano, native. Natin yung mga karabas ang style ng arroyo. Oh. Laki-laki ulo. <laughs> Tapos ibang klase yung laman niya, matigas oh.
Malambot ang laman, matigas ang tinik.
Tigas.
In short, pangit. <laughs> Hindi, ayos din. Pero mas masarap ang native, no?
Sarap ng native.
Asa lang andyan na sila, nag-i-invade na sila eh. Ito, ano to ah?
Sobrang dami.
Arroyo to ah?
Native. Native. Tapos ganito kalaki guys, kaya nila sobrang daming dami talaga. Ganito kalaki. May itlog.
Nanganganak na.
Nanganak na siya.
Shout out kay uh, Roxy. Paring Roxy. Oh, yan oh, sarap ang angiwa. Mhm. Hiniram ko kay Missus Pangkusina niya to eh. Yung may kwento ko lang, yung ibang kwento to ha, yung araw na kami lang dalawang tatang dito eh. Yung subitaw, alam niyo ba yung subitaw? Yung turo na sitaw ba?
Mabuto.
Binubuto yun eh, binubuto. Subitaw dito sa amin yun. Merong ganun tatang na ano, na eh, Sang Wilkins. Aba, eh, tuwing tanghali dito ako kumakain, kasama ko si Tyron. Nainip kami sa bayan eh. Tsaka na, may mga bukid-bukid, ako nagabira-bira ng bukid dito eh.
Ano yun, araw-araw yun, yun yung ulam namin. Iniiba-iba lang namin ng, ano, ng sahog. Minsan, mamumulot sa natin ng kung ano-anong mga dahon dyan. Yun ang, ano, di ba, uh, malunggay. Yan ang ilagay muna namin ngayon. Bukas, magdala siya ng isang dilis na ganyan, no? Yan naman ang lahok. Tapos pag meron naman ako tirang ulam sa bayan ng mga hindi naubos pinirito, yun, dalhin ko rin yun. Ilahok na naman yun, no, subitaw yun. Bago matapos ang summer. Ba, napangalahati rin yung isang Wilkins. <laughs> Wala man kami rayuma. <laughs>
Lagyan natin ng asin.
Ayaw mo lagyan ng asin dilaw. Sarap yun.
Bigyan ng ganap pa.
Dami yun. Bagong bili yun, oh. Oh, bandel.
Marami tayong klaseng asin dyan eh. May dilaw, may pink, may black pa.
Hmm. Dilaw ang masarap dyan.
Ang sarap at ang dilaw natin. Mga harabas, goods na to.
Ano yun eh? Malunggay na mga tilapia. Ang kalaki.
Oh, putol agad. Ano tayo mga harabas? Lahokan natin ng ganito. Ng patola para dumami. Nakalaki siya ngayon ng ano, medyo sawa ng tao dito eh. Sawa na kami eh. Nakalaki siya ng maganda ngayon. Hmm. Yan ang tunay na harvest, harvest talaga.
Ano po?
Ganito talaga dapat ang harvest. Hmm.
Yun oh.
Mga harabas, oo. Medyo na ano lang sa tubig oh, pero naka-recover.
Babad.
Babad sa tubig, pero hindi naman natin yan pwedeng biglain ng pang huli na ang lahat, yung pang ano, yung pagpunggos. Lalong mamatay ah. Hayaan ko na lang. Nagbibigay pa naman ng bunga. Yung update sa akin, ano? Yan, ang tawag dyan, pipino.
Sino? May mga bulaklak na, bumunga to. Oh.
Oh, walang spray-spray. Kahit may butas-butas siya, bahala siya dyan.
May bulaklak na eh.
Para uh, inano natin yung organic na organic, organic lang. Kahit may mga butas-butas, bahala siya dyan. Ito yung aking ano, yung aking nursery. Marami na akong patubo dyan ng mga halaman, no. Yan, tubo na yan. Gabong gabilya ko dyan, marami.
Ayun na, sakto.
Oh!
May ano pa yan? May dance number pa yan ah.
Pagkabukas ang camera, punggo.
Uy!
Yan, wala. Wala.
Harabas, balik rin natin.
Yun. Habang si Papa P ay nag-ano na. Nagbabalat na.
Tuwa natin ito para maka... Ano na tayo matapos.
Makaon.
Ma... Tapos tayo sa one maya.
Kakanta para sa Pong Nina Magdalena eh.
Pupunta sa yawan.
May, may pampatuyo pa yan pa.
Saglit lang yung bag, manipis na yun eh.
Mm. Lalo yung mga ano na yan, buri-buri na yan.
Hmm.
Kahit na hindi nabulihin eh, ha? Lubog eh.
Pero mas maganda yung bagsa para lutungin, oh, para paglagay natin sa gulay, malutong pa rin.
Yan.
Bilis ah.
Ang dami magluto. Malutong. Tumuloy yung mga, tumuloy yung mga umuputok ah. Ayos ah.
Luto na ako eh. Lagay na. Ipisok na natin ang ating ah, pabida-bidang sibuyas. Kung shout out kay Cordy. Mag-aamot ako, kaibigan, ng ah, palakang ahas na dried. Baka meron ka dyan. Bayaran lang namin. Lagay na rin natin itong ah, ating kamatis. Matagal to kasi malusaw, kaya ah, dapat mauna yan. Ang kamatis ngayon mga karabas, yung panag-ulan na kamatis. Malayong malayo doon sa kamatis na nung araw, yung mindis. Mga katas. Ngayon, parang durugin nila. Walang katas-katas eh. Parang hindi kamatis eh. Parang siniguelas eh. Oh? Dinidiinan ko na eh. Ayaw malusaw eh. So, ilagay na natin itong ating uh, pinaka gulay. Damay ang kapitbahay. Ang dami ng gulay. Ayan na. Hindi mawawala ang ating bagoong. Yan ang magpapasarap dyan.
Sausawan natin bago isang suka, isang bagoong.
<laughs> Ang pinaasim ko dito mga karabas ay kamatis. Pero kung wala tayong kamatis, babanatan ko ng suka yan.
Bagong bag mo. Kasunod na.
Ay, goods na. Ilagay na natin, itapix na natin itong ating uh, nahuli kanina. Pinutol-putol ko yung mga lady fish. Ayan. Pero ito po, Wag sayang yan. Sarap yan. Ito, ipapapatayin ko na po ito. Pagkat ito ay goods na. Yan na po yan. Kain na na!
Mga karabas, habang gagawa ng sasawan, shout out portion man na tayo mga karabas. Shout, shout out po kay Irish M. Kyoto, shout out from U K. Happy birthday sa aking asawa Dante Quit, Quito this September seventeen. Oh, September.
Uy, ngayon. Kahapon. Ngayon.
Kapon.
Ngayon.
Ay, ngayon?
Uy, happy birthday.
Happy birthday po.
Ay, kapon, seventeen. eighteen ngayon.
Kay Nico from Juan Domingo. Pa-shout out kay Miss Mister and Missus Paul and Shirley Pontanilla from Stockton, California, U S A.
Ayun.
And Mister and Missus Renato and Miraflor Opelia from Ewa Beach, Hawaii, U S A. Thank you po. Yun.
Ano pa?
Shout out from Bulan, Sorsogon at Ili, Irigan man, Iriga man to.
Hmm.
Iriga City. Lucina family, Andres family from Layusa, Andres. Shout out po sa buong Team Harabas, Solid Solid Harabas from Marikina City. God bless po Sir Jeff and Ma'am Rox Robilin Gadjani. Yun. Shout out po sa buong Team Harabas. Ingat po kayo lagi. Asahan nyo, asahan nyo ang aming patuloy na suporta. Kudos sa Raptor Boys. Laging malinis si Raptor. Pa-shout out po sa aking mga bibis. Kay Daphne, Lester, and Kali of Galas, Quezon from Ellen D. Kulot. Yun. Kay Crash Over from United Kingdom. Shout out po kay Prince Sky Seiler. Thank you po. Kay Rachel Gabitin. Shout out po sa Pilipinas Runners Greece from Asline Cruz Maninang.
Yan, ano lang natin o makukuha pa tayo? Sige. Ilan ba tayo?
Yun. O pong, isa pong.
Sige na. Jeff, Jeff, Jeff.
Okay, Rabas.
Saan yun?
Yun, lahat yan.
Ito. Yo, shoutout po tayo guys kay Rose Generoso, Beng Garcia, Jasmine Peredo from San Mateo, Rizal. Pabati po sa nanay ko, birthday po niya sa September eleven, Nena Reyes.
Uy, belated happy birthday po.
From your love, from your loved ones, Joycelyn J. Angel. We love you, nanay. Happy birthday po, Anthony Macay, <clears throat> Gerardo Pascual, June Toreno from McAllen, Texas. Pa-shoutout po, Flores Valdez family from Alaminos, Laguna. From Tay Blanca Flor, Flores Valdez. Pa-shoutout po sa Manggao family of Mamatid, Cabuyao City. Lalo na sa head from uh, sa head ng P A M namin na Terpits Manggao. Sobrang fan po ng Harabas. Pa-shoutout po sa family Labordo and Mauricio from Iloilo City. Yun. Pabati po ng happy birthday Pamangkin kong si Soli Arenas Tucson of Cernosco, Lombardon, Italy. sixtieth birthday niya sa September twenty-eight from Tita Nene. Salamat. Pa-shoutout po since umpisa pa lang nila Solid Karabas, Isaac family ng Marolas, Valenzuela City from Deng from Deng Deng Isaac. Yun.
Thank you po sa inyo.
Harabas, lagyan natin itong mga...
Abo. Ubus. Dami ah. Mm.
Wala pa yung niluto ni Dalaman dyan.
Yeah.
May patula.
Ayun, sarap.
Siyempre, meron ka share dito mga Karabas yung sumama sa atin kanina. Si Sai, si Melo, yun, si Mivi, at saka si Pepa.
Ayan oh. Mm. Pepa. Mamaya.
<laughs> Ikaw hindi ka kasama kanina ba dong ha?
Ang sumama rin si ano pala?
<laughs> Extra, extra.
Hmm. Tamad ka ba dong ha?
Buti sila nag-awayan.
<laughs>
Ay, ilagay pa ni Dalaman sa ano. Kain tayo mga karabas!
Ano po tayo? Kauna na!
Mm-hmm. Tanghalian.
Kaya tayo mga karabas.
Ito, ano to? Agahan almusal na to eh. Agahan tanghalian na to.
Ako nagkain ako kanina alas singko. Madaling araw. four thirty ako nagsaing eh. Galuto. Alas singko kain na kami.
Ataw! Namit.
Oh, sarap.
Mm.
Mm-hmm.
Buhay na buhay ang dugo ni Tatang mga karabas. Binagoongan eh.
Ha.
Gusto niya maalat.
<laughs> May bagoong na, may, may asin pa.
Hmm.
<laughs>
Pates.
Wala, hindi ko lagyan pati siya.
Kaya na acid eh. <laughs>
Ang paasim ko dyan, kamatis.
Kasi pang mataas ang ano sa alat si Remo, no?
Hmm.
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 Matindi si Mister Bugs bagoong.
Hmm.
Kaya nga Mister Bugs yan eh. Ba- binagoongan na, bagoong bang sasawa niya mga karabas? Oh, pakita mo pa. Hmm. Yan yung Mister Bugs. Kaya Mister Bugs yan.
Yung tagal tunay.
May nalimutan ako, itong siling green.
Sarap yan. Hmm. Sabi ni Bugs, bakit pa ako tinawag na Mister Bugs kung hindi lang bagoong?
Ah.
Hmm.
Kainin lang natin kung sino gustong ganyan sili, oh. Hmm.
Uh.
Ano siya ito niya?
Dali ko sili. Kang.
Saan? Ayun nga.
You know, sa ano, bagoong ni Bugs.
You know, hindi pa napisa.
Yun.
Yun. Yung sa bahay marami. Likod.
Puro ganyan, no? Green.
Hmm. Hinog na yung ano eh. Ubus na yung mga hinog.
May hinog, kalati na lang.
Nakaunahan tayo ng ipon.
Kaya pala ang sili ngayon, nag isang libo po. Matay mo pala ang sili mo. Wala rin. <laughs> Kahit mag two hundred lang sana, basta buhay na ang sili. <laughs>
Marami na.
Pag naman maganda ang sili mo, fifty lang ang kilo. <laughs> Maganda rin yung kanila eh. Ganun lang eh.
Nagsaga na oh.
Aroy, busog. Lord.
Nakapasok ng tatlo.
Yung bayaw ko talaga magatiba ngayon.
Sarap.
Kaganda ng sili niya doon sa ano.
Ay, papong!
Ah.
Bango!
Bundok pa naman kasi.
Pabango!
Sarap.
Papa!
Ah.
Sobrang ganda ang sili niya. Kadilig pa nga siya.
Hmm.
Pag umulan doon, tuyo agad ah.
Babaga din, oh, ang tubig.
Mm-hmm. Bundok eh.
Ganda.
Baka, baka matupad ng pangarap niya makabili ng Fortuner ngayon. Hilux. Sa ganda na. Ang kanyang ano, may thirty mil ang kanyang ang kanyang sili.
Dami.
Kanlibo na ngayon, kilo. Eh, itong October eh, <clears throat> harvest na siya.
Grabe no.
Hmm.
fifty ka lang isang ani ah. fifty kilo.
Hmm. Grabe talaga. Binidyo niya eh. Ganda talaga ng sili niya. Kabi talaga sa lupa nila doon. Hindi ka naman pwede magpalay kasi doon. Sobrang tuyo, anin din. Ang lupa niya galas. Pag ulan talaga, ano, buhagag siya. Tapos pinakatara, taas-taas ka ng bundok talaga. Kita mo ang mga baryo eh. Baba lang.
Sold na naman.
Ginaya ko dito ah. Hindi pala click dito. Hindi na, hindi, hindi na ako mag-ulit na sa isang taon.
Gistuck ang tubig, you know?
Hmm. Hindi, kahit hindi mag-stock, Brad. Yung patak lang ng ulan sa kanya at wala na eh.
Maganda si, <clears throat> maganda si Banog. Habang mag-time uh, siya. Mag siya. May inspiration siya.
Maka isang libong kilo ka lang, isang milyon. Sino lang yun sa ganong alo-alo ang sili niya.
Diba?
Dalawang tonelada no.
Hmm.
Hindi ko lang mag-isa mag ano bags.
Harvest.
Pitas. <laughs>
Arawan yun.
Yung pa maganda doon, marami mamimitas doon. Mga kamag-anak nila.
Ang dami mo lang sinilo ah.
Pagod man yun dyan, ano ya, ganun-ganun lang. Talino talaga yung aso na yun. Thank you po! Mga harabas, Pindot T V J.